Happy birthday, Priyow! Happy birthday to you!
Tubig madami kami, pre.
Happy, happy birthday to day! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to me!
Hindi mo kinuha yung pamatay niyang ganun.
Ah, happy birthday to you!
Ah,
Blow the candles. Pero bago ang lahat! Pero bago ang lahat! Maligayang, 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 maligayang kaarawan sa aking kaibigan! Oh my God! Happy birthday, Pri! Happy birthday! Ngayon, ang wish ko sa'yo, sana madagdagan ka pa ng isang taon sa buhay mo. Yan.
Isang taon na.
<laughs> Ayan mga pre, paliliguin lang muna natin si paring Donhel at mag-uumpisa na tayo ng bago nating kalokohan. Hindi nga na siya masyadong updated pero susubukan namin mag-switch it up. Kasama ang ating birthday girl. Boy ang boy. Birthday girl. Dali, gabi mo. Takpan mo ha. Takpan mo. And 5, 4. Ayun na nga, nandito na, babalik na tayo. Gagawin na natin yung aming switch it up. Pero dahil ayaw ng aming birthday girl,
Ayaw sa akin ng sayaw eh.
bigyan mo na lang kami ng isang dab dyan, boy. Isang dab lang. Yung ganun. Dali. 1, 2, 3, go! Ah, yes, sir! Ayun.
Baka meron kang ganitong kanya.
Habang naghahanap pa si Pridonel ng panyo. At kaya pala siya kumukuha ng panyo. Dahil <laughs>
Nagkakilala.
uso naman ang bird box ngayon, pagsasabay na namin. Switch it up with a twist with bird box. Ayun nga. Ang gagawin namin, habang nagsiswitch it up kami, na-appearing kami mga pre. Pero hintayin niyo yung twist.
Tama yung party pa kita mga pagkuhan.
Bird box with muang muang kwek kwek. Dito tayo sa kwarto ni Pri Donhel. Pre, ano na yung nahanap mo dyan, Pre?
Ano ba yung sinasabi sa text?
Meron na tayong panyo. Kulang pa tayo ng isa. Oy, panyo!
Wala akong panyong ganyan eh.
9 pa daw. Ano na sa'yo, Pre? Duct tape.
Nagtatanong pala ako doon.
<coughs>
Na-order ko yun ng ano eh, BTS na tata eh. Para ng blindfold.
Taring, taring.
Maliliit yun.
Mga pre, gagawin ako kay Pre Donel. Kunyari, nakapering ako. Siya lang sumasayaw. Pre, ito na nga, tinanggap na namin yung challenge na bird box, tapos with the twist, tapos meron pang, ano pa ba yan? Switch it up. Kaya meron kaming hinandang panyo.
Tsaka box.
Tsaka box.
Abangan nyo kung anong laman na itong box na to.
Tignan natin kung may bird kami.
Bird box!
Bird box. Okay, yun na nga mga pre. Ngayon, una munang gagawin, lalagyan ko siya ng piring. Ay, ako na lang muna.
Ito na lang.
Ikaw, magpiring tayo, pakita natin sa mga pre.
Ano yung pampering ko?
Boy, dapat walang madaya.
Chico lang naman madaya.
Ikot, ikot tayo, ikot, ikot, ikot. Basta umikot ka, ikot.
If you like to dance, get on your feet right now.
Ikot. Ikot. Nasa ka na?
Get lit.
Ikot. Okay, sasayaw.
Lean with it, dab with it, hit the phone now, dab with it.
Nakakalula.
Anything you pop, then you hit the molly.
Todo, be! Saan ka na? Todo!
Hit the phone now, dab with it.
Ay, sir!
Anything you pop, then you hit
Hindi, oo! Okay.
with it, dab, then you hit that.
<coughs> Stop! Isa pa! Uy, dapat todo ba kami? Hindi ba todo? Hindi todo, no? Todo ba kami, Leka?
Hindi.
Hindi, todo nga tayo.
Watch our videos! Subscribe our channel! At yun!
Priyow, Priyow!
Priyow, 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 priyow!
Ay, thanks sa mga nag-subs!
Ito na ang aming bird box! And 5, 4, 3,
Lumalabas ba? Ano? Nasaan? Wala yung bird box natin. Teka. Ay, hindi.
2, 1, bird box!
Tago siya, nagtago.
See you in our next video, guys! Bird box is coming!